Kalaban yan, kalaban yan. Ingat, ingat, ingat. Kalaban pa. Kalaban.
Hindi ba sabihin na
Tayo. Dito muna tayo.
Sama tayo, bro.
Planuhin muna namin yung gagawin namin mga idol.
Black Ghost twenty-three.
So, what's up mga, mga idol?
Balik.
Uh, magandang tanghali sa inyong lahat.
Mission naman tayo idol. Mission.
Uh, ngayon, nakarating na tayo dito sa ano, parang malapit na tayo sa Banwag mga idol, no?
Lapit na kami sa Banwag.
So yun, si Carding, yung kasama ko.
Idol. Dito namin
Uh, ngayon lang kami nakarating mga idol, no?
sa Utol Kidlat po.
Yun, uh,
Dito kami magkita sa area na to.
yung sa
Yun ano si Rene.
yung pangako namin sa kanila ni Pau na at
Hindi ko sinama si Rene idol. Doon sa
uh, Kidlat na tutulong tayo sa paghahanap
lugar na to na doon ang iyong papa.
sa pamilya ni Kidlat, no?
Yung silent viewer po na bigay sa kanya ng C P, ano,
At yung kay Igoy. So ngayon dito nakarating na kami.
eh, ano lang,
Mga ilang oras na lang makarating na tayo sa Banwag.
ano lang, ano sa, sa uh, sa Black Ghost, Black Ghost,
Kaya sana ay makita makita namin sila si ano ngayon, si Pau at Kidlat.
hindi sa akin. Uh, magkano po, mag-message lang po.
So yun, uh, bago tayo magsimula mga idol, uh, pasalamatan muna pasalamatan ko muna yung mga solid viewers ko.
Oh, yung yung ano ng utol ko, yung dito daw
Kasi kung wala sila eh wala din tayo.
ang kanyang pamilya po dito.
Ayan, uh, shout out sa inyong lahat mga silent viewers, mga sumusuporta.
C D po dito sa area na po. Uh, mission namin dito.
Mula noon hanggang ngayon nandyan pa rin yung iba. Kaya shout out mga idol.
Diyan na po, niya po.
Sana nandyan kayo sa mabuting kalagayan.
Tulungan po kami, tulungan na po kami mga idol.
Sa mga O F W na mga viewers natin, sana mag-ingat kayo dyan mga idol.
Ito ang mission namin ko. Uh, tulungan ko siya dito.
At yun, uh,
Yung mga solid supporter ko po, salamat sa inyo mga idol.
sa mga bagong pasok na subscriber, yan, maraming salamat din sa pag-subscribe.
Uh, sa bansa po, maraming salamat po sa inyo lahat.
So sana suportahan nyo mga idol at panoorin nyo mga video namin.
At sana po ay diyan kayo, suporta sa amin lahat, sa akin.
Kasama ko si Kidlat.
Uh,
Pati yung iba kong mga kasama, sana suportahan nyo rin mga idol.
dalawa po kami, kasama kami ni ano,
So paki-share na lang sa ating video.
Ghostbuster. Dito si Ghostbuster. Oh.
Sana ay
Ay, Ghostbuster naman. Si ano, si si Black Ghost twenty-three dito. Nandiyan oh, diyan na dulo.
Yan si Carding, suportahan niyo rin mga idol.
Puntahan niyo po si Lakwas twenty-three.
Uh, si side doon kay ano, kay Rene, uh, hindi muna siya, hindi muna namin sila sinama si Rene kasi eh pinabantayan muna namin yung kanyang ama kasi
Lakwas twenty-three. Uh, suportahan niyo po niyo sa atin. At uh, maraming salamat po sa lahat natin ko. Uh, yung araw na to,
meron parang meron nakikita namin na meron pa siyang karamdaman, no?
kailangan namin makita sila
Di pa masyadong okay. So nandun lang muna si Rene at hindi, wala pa naman uh, si cellphone si Rene, mag-vlog na sana siya.
sila Kuan, Kidlat, nagsabay po sila Upaw. Sama sila nila Upaw po dito sa area na to.
Kung saka na lang pag may magbigay na ng cellphone sa kanan Rene, sabi, sabi namin kay Rene ay saka na lang sasama.
Eh, yun si Rene na gusto niya mag-vlog po. Sabi ko wala pang nagbigay ng P P.
O baka sa sunod na araw sasama na siya. O tutulong din, sabi, sabi ni Rene, tutulong din daw siya sa atin.
Pero sabi, sabi namin sa kanya na hintayin po yung solid, yung silent viewer po pag may nagbigay.
So yun. Yun mga idol. Uh, so, yun lang, hanggang dito na tayo mga idol.
Pero hintayin lang, sabi ko sa kanya mga idol.
Sana patuloy na kaming suportahan pa. Yan, maraming salamat.
Ah, uh, tayo.
Dan tayo.
Move na tayo.
Ay, nakapa, naka, pahinga na tayo konti. Sa layo ng nilakad natin bro.
Ayo.
Diyan kami galing mga idol.
Idol.
So,
Doon tayo galing.
mga ilang oras na lang, mga dalawang oras siguro makarating na tayo sa Banwag.
Mm.
Diba?
Oh, sige idol. Ta.
Ta.
Ano ako?
May napansin akong yung tahol sa aso ba? Sa alaga yun ng mga bandido yung mga aso na yan. Pag tumatahol yung aso, ibig sabihin mayroon yan nakikita. Parang na, baka nga natutunugan na tayo. Dahil tumatahol yung aso ba? Yo.
Ano ako na saglit bro, saglit lang.
Ha?
Saglit muna. Dito ang sabi nila no.
Parang na
Dito ang sabi nila Kidlat.
parang nadaanan na namin to na, sa dati ni Pao ba? Itong area na ito bro, natandaan ko.
Mm.
Parang nadaanan namin to.
Maraming elemento dito bro.
Ha?
Maraming elemento dito.
Ganun?
Hmm.
Yun. Tumahimik na yung aso.
Mag-ingat lang tayo. Masid-masid natin. Masid-masidin muna natin. Bago tayo lumakad.
Init na. Init na panahon.
Sana makita natin sila si Pau
Hmm.
at Kidlat, no?
Kailangan makita natin si Utol at silang dalawa.
Para makatulong na rin tayo.
Hmm.
Ta, tandaan lang tayo.
Okay.
Parang umuulan eh. Parang oh, tingnan mo yung kalangitan, no?
Parang umulan.
Parang makulimlim na.
Tagdi na umulan. Kaya mabasa ang sisi natin. Pag mabasa ito, delikado.
Di ba ano yan? Di waterproof yung ano mo?
Hindi.
Ha?
Hindi waterproof to.
Ay, hindi pala.
Basa ito pag umulan.
Ako nagbaon ako ng plastic na silupin.
Oh, okay yan. Okay.
Magdala ko ng ano dahil mabasa ditong cellphone yung C P ko eh.
Oh, yeah.
Mabasa sa ulan.
Hmm. Yan na. Kapit na tayo, bro.
Hmm.
Malapit na. Oh, ano na to? Maluwag naman eh. Maluwag na.
Malapit na tayo, no?
Hmm, maluwag na gid eh.
Mga ilang hakbang na lang, mga ilang, ilang oras na lang lalakarin natin.
Layo pa ang daan natin.
Hmm.
Nagkaapoy.
Ha?
Kaapoy.
Uy! Oh! Lah, si Konde ni.
Oh! Uy, utol.
Ay, sakit lang. Bro!
Utol! Utol ito. Salamat, nakita kayo.
Dito na pala siya, ano?
Nandito po sila. Sige, nakita kami. Salamat. Pau. Kita kayo.
Musta? Okay lang?
Salamat oh.
Ayan na dumating nga si John Nilo si Charlie.
Pau.
Pati si si
Salamat.
Musta kayo?
Black Ghost.
Anong ito ba ang ano?
Kita rin tayo. Yan, salamat mga idol. Nagkita-kita rin kami, no?
So, yun, ah, uh, nababalikan na kami ng dalawa.
So, thank you.
Kaya may isang laban na kami mga idol.
Kasi mabubuo na yung pwersa natin, no? Yung pangako namin na uh, makatutulong tayo sa kanila. Yan.
Ano na lagi tayo sa pa?
Asa mga dyan eh?
Doon kami, oh.
Sa pa?
Sapa?
Oh, di, oh, sa baba. May sapa, oh, may sapa diya.
Sapa mo na nga dyan? Oh, ya.
Paano ba ito eh?
Hindi kami nakabidyo sapa.
Kaya naman mga tulo ka oras, apat ka oras sa
Ayan ang pag-video kay
Wa mi
Gani.
mga kuwan ba, lakad.
video-video kay kasi makita ang sapa ba.
Nyaman na yung mission dito.
Mana?
Ano?
Mission accomplished na po. Yung si Marlon at si Rene, ipa-relax mo muna doon. Bantayan ang bata niya.
Huh. Buti na lang, nagkita na tayo, bro.
Relax muna tayo. Ano?
Ano, sa kumanta siya diri. Grabe. Yan mga idol, oh. Kita na natin yun sila. Si Pau at Kidlat. So,
Yan mga idol, oh. Relax muna kami idol. Kita kami dito.
Tagal na kami ano? Hindi na kababa ni Pao.
Namu dala pagkaon da.
Ano, dala pagkaon Ha?
Natin isang bago. Pag ma pag accomplish ang mission natin, baba tayo. Pag makuha natin ang ano mo, magina ngayon. Kunin natin ngayon.
hindi natin alam kung baka
Tol.
Alam.
sakali pa tayo kung nandyan.
Hirapan tayo. Ang daming kalaban naman dito.
Maraming mga kalaban. Hindi natin alam kung
Hirapan tayo dito.
Makakita tayo ng binta.
makuha ba natin ngayon.
Makabinta tayo, binta, okay na.
Oo. Apat.
Magmasid muna tayo para
Oh.
Oo.
magawa tayo ng hakbang ba.
Sige. Siguruhin na natin. Nakaraan na napalpak yung ano eh.
Matagal na kami dito.
Ha?
Matagal na.
Kayo dito?
Hmm.
Tagal lang kami ito, walang bababa na.
Yung pag ano, pagbaba ninyo.
Oo.
Yun, hanggang ngayon.
Sige. Kaya yung mission din namin sa tungkol kay
Pero ano, nakita namin si Apong Igoy.
kita na ninyo.
Hmm.
Kumusta na siya?
Buhay pa, buhay.
Payat na.
Payat na kayo.
Puy pa, payat na?
Payat na kayo sa pang
Hmm.
Kaya na kayo?
Buti naman,
Payat na kayo.
Luoy.
Ano kaon?
buti naman nakita na ninyo.
Kawawa naman si Apo Inggoy.
Kawawa naman yung sa Apong.
Pamilya na.
May, yung last na kasama namin yun na nagkahiwalay kami. May sakit yun ba?
Hmm.
Sus.
Anak ng kinaganggang.
Salamat rin tayo, no? Eh, buhay pa si Apong.
Hmm, kita namin. Kita namin ang kanyang ano ba, cellphone.
Mm.
Doon sa ano, bahay ng ano, saan yun pa?
Bahay na yung banggawang kwan.
Maraming dugo doon pa, no?
Ah, yung bahay na kwan, bandon.
Hmm.
May pin.
Kaninong dugo yung nakita nyo?
Hindi namin alam.
Hindi naman alam kung sino dugo yun.
Ibig sabihin, mayroong ano doon?
Hmm.
Nako.
Pusang iring.
Eh, naabot mo ba?
Oo, yung mission namin sa minadali namin doon ni ano para makatulog kami dito ni Carding. Niya siniguro talaga namin doon na rescue namin.
Na may awa ang taas. Di. Yung sa lakad namin, may gabay na yun, awa po sa amin.
Oo.
May nasurte po.
Na naswertihan. Oh, sana gan, ganito din mangyari sa ano diyan sa pamilya mo ba, makita natin.
Oo. Sana hindi tayo masurte tayo ngayon. Surte man noon kay naghiwalay man yung mga tauhan.
Hmm.
Tatlo lang bantay bro, no?
O yung
Yung tatlo lang yung bantay gabi. Gabi namin ni-rescue.
siguro yung iba bumaba, yung iba kumuha ng pagkain na timingan lang ba.
Hmm.
Dahil kung marami yun, mahirapan tayo doon ba kung marami yun.
Layo pa sa no? Saka, saka pa sa taas.
Ngayon, ma, ba, ano, anong oras 'yon? Ngayon, tol?
Sa oras na alas kwatro na. Sa hapon.
Alas
Quatro.
kwatro.
Tama-tama na yun.
Relax muna tayo. Tuloy natin ngayon. Walang ano. Walang sabay tayo ha. Sabayan tayo ngayon. May bala, may bala ka, may marami, may bala ka diyan.
Maraming bago ko dito.
Ikaw bro, may bala ka pa?
Wala mo yung lagyan to Black Rose?
Oh, meron pa. Ha?
Wala mo yung lagyan ito na kwan? Dito?
Nay, pero sa tingin ko may
Nay nakuha na mo, nay nakuha na mo, wala na mo na video eh.
Patay niyo?
Nay tulo ka bandido dito.
Ah, pero wala, wala yung kitira.
Ni sugapak sa mga gani, gi, wala among gi silent ka na mo, wala na mo na videohan.
wala na wala may gamit og putok para dili ma halata ba.
Hmm. Wala na mo gi-videohan, kailangan na mag piki na mag video-video.
Kaya kung gamit kag putok ang uban ma maalarma yung iba.
Si
Hindi mabulabog tayo.
Silent kill ang tira ngayon.
So marami pa yung kasama yung nadaanan natin doon bro. Maraming kasama pa yun.
Hmm. Gani.
Tignan sila dra.
Pero ano, di ma di makita to kaya ato man tong coach kill tabunan na to to. Di to makita to kauban niya.
Tabunan na to, kita oh, di na to makita nila.
Ang delikado lang makita to nila bro.
Maala, ma, maalarma to.
Isod magod. Isod magod i i-upload na to to ug daghan na kuan na to kay ma kuan na to na nisulod ta atong dapita. Ma-countera nila ba?
Gani, dili dili pwede dili pwede ipakita itong dinaanan diyan sa may sapa.
Maka hindi. Hmm, wala na to to kita.
Kaya kung ipakita yon, posible na harangin tayo dito sa taas.
Hmm.
Oh, na dumaan tayo doon. Kaya mahirap na, Ma maisahan tayo.
Tayo. Lang, kira. May awa din ang taas sa atin, di ba?
Oo.
Ay, dito lang tayo. Bahay natin ngayon.
Yan mga idol.
Oh.
Ayan.
May kuan lagi dia.
Ha?
Na lagi unsa man na dia?
Ada.
Oh. Ta, ta. Ito ni ay ano? Ano yan?
Yun. Ano yung
Dito, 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 dito. Maluwag naman ni bro.
hmm?
Maluwag na.
Banwag na ito, no?
Hmm. Dito din na lang ano. Binalik na naman daw. Ibang kailangan na makuha natin.
Hmm.
Kahit anong nangyari bro ah.
Oo.
Ingat, ingat ka sa sarili mo. Ingat mo to sila. Upaw, ingatin tayo. Ubo-ubo na si Utol.
Hmm.
Ubo-ubo na.
Mahaba ng daan.
Pau, may baril ka ba? Ay, may bala ka ba dyan, Pau?
Oh, magkano pa dito?
Ikaw, Black Ghost, tagan mo bala diya.
Tama ba ni mga isa ka hunatan ba ni ron?
Ah. Grabe. Iya eh.
Parang hingal na ano dyan ah.
Ha?
Hingal ko ano. Ano ba ko? Uy eh. Hingal muna kayo tayo.
Ano tayo?
Yeah.
Diyan.
Ano? Sila manager ang tulungan dyan.
Mga idol.
Yung mga project para sila dito. Si Manager.
Gold parang ginakuha niya.
Tara, tara.
Dugay na kayo na bahantod karon man man.
Oh.
Ha?
Ano?
Sinugo na niya?
Parang treasure na doon ba?
Hmm, gold ang kuan nila to, trada.
Yeah.
Atik rag kuan ba?
Kuha na, nakuha na yan.
Dugay na dugay na.
Parang pina, ano lang nila nasa kalsada, no? Pero iba yung pakay. Marama talaga to si manager. Kaya to si manager lalong yumayaman, no? Kunwari kumuha ng ano para gawa ng kalsada.
Hmm.
To yun ang ibig sabihin na isang bala, dalawa yung tama, no?
Tayo tayo tayo.
Mautak talaga to manager.
Pera-pera ka manager.
Oo.
Marami yung ano.
Nakakuha na ng project, nakahukay pa ng ginto. Ay nako. Mas lalong makapangyarihan si manager.
Kaya mga idol na hanap na kami doon.
Kaya nga lahat ng gustong gawin nagagawa.
Kapangyarihan talaga niyan kay manager. Hmm. Yun si yung ano.
Malas na lang yung ha?
Parang may tao dyan. Parang may tao.
Ano yun?
Pau. Pau. Parang may tao dito.
Kalaban yan, kalaban yan. Ay, ingat, ingat. Kalaban pa. Kalaban.
Wala.
Planuhin muna namin yung gagawin namin mga idol.